Ang video pong ito ay tungkol po sa isang uri ng halamang gamot na itong halamang gamot na ito ay napakarami po tayong benepisyong nakukuha na nakukuha lamang po dito sa kabukiran. Ito yung tinatawag na kulitis. Kulitis po mga kaubayan, ito oh. Itong kulitis na ito mga kaubayan ay lingid sa kaalaman natin ay napakarami po tayong benepisyong nakukuha dito sa kulitis. Ah, itong kulitis na ito ay meron pong tatlong klaseng kulitis. Yung American kulitis na tinatawag, yung malalapad ang dahon, yung kulitis po na walang tinik, at ito po, yung original na kulitis, yung may mga tinik-tinik po. Itong kulitis na ito ay napakabisa po na panggamot po sa mga taong dinudugo. Uh, yung dinudugo po, mga kababaihan na dinudugo. Pag dinudugo po kayo, kumuha po kayo ng kulitis, bunutin ninyo na kwan, at uminom, ilaga po ninyo, pati kasama na dahon at ugat, ilaga po ninyo yan, at inumin, uminom po kayo ng umaga, tanghali at gabi. Kung lagi-lagi po yung pagdudugo ninyo, ay pagtiyagaan nyo po yan ng ilang araw. Itong kulitis na ito. At itong kulitis na ito mga kaubayan, bukod sa masarap na ulam na, ay panggamot pa. Itong kulitis na ito, pag lagi ka pong nag-ulam nito, mararamdaman mo po yung mga mahihinang memorya ng isang tao. Mararamdaman mo po pag lagi kang uminom ng kulitis nito, yung pinaglagaan nito, yung mahinang makakalimutin na tao, yung mahina po ang memorya, ay may kakayahan po siya na ibalik yung dating talas ng isipan mga kaubayan. Maliban sa dinudugo, pagdurugo, ay yan sa mahinang memorya. At itong kulitis na ito ay maganda po sa U T I ito. U T I, panglinis po sa istakan ng ihi, yung maruruming istakan ng ihi, sa kidney stone. Maganda po ito. Napakarami po tayong benepisyong nakukuha dito sa kulitis. Itong kulitis na uh, ito, pag namamaga po ang, ang inyong mga laman-laman, uh, ugat, uh, yung mga mas, uh, yung mga muscle, pag namamaga po ang inyong mga baga, ay may kakayahan, uh, may kakayahan po ito, itong kulitis na ibalik po sa normal, pagalingin po yung pamamaga na yon, lalong-lalo na po yung mga na-stress, nasusobran ng pagod, Uh, pag uh, iinom po tayo ng kulitis, libre lamang naman po ito, nakukuha dyan sa kabukiran, binubunot po lamang kahit anong klaseng kulitis po yan. Mga kaubayan, yung may tinik man o walang tinik. Uh, ang pamamaraan po niyan, bubunutin lamang po yan, bubunutin na ganyan at ilalaga na po yan. Kasama na yung dahon, tangkay at ugat po mga kaubayan. At itong kulitis na ito ay mabisa po ito yung, maba, uh, yung hindi magandang singaw ng ating bibig mga kaubayan. May kakayahan po siya na uh, tanggalin, linisin yung, yung istakan ng ating mga bituka na siyang pinanggagalingan po ng hindi magandang amoy sa ating mm, bibig. Itong kulitis na ito ay masarap po na iuulam ito mga kaubayan, kaya wag po nating baliwalain itong kakayahan ng kulitis. Itong kulitis na ito, yung mga mahirap uh, gumaling na sugat, yung mga mahirap pong matuyo, ay may kakayahan po siya na uh, patuyuin, madaling patuyuin yung sugat na mahirap gumaling-galing. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng kulitis sapagkat napakarami po tayong binipisyo na nakukuha sa kulitis. At sana po ay pakishare naman po ang videos na ito para malaman po ng ating mga kababayan ang kahalagaan at kakayaan ng kulitis pagdating po sa mga karamdaman. Marami pong salamat.